Igop abaw!
Igop agaw, abaw!
Yut na.
Yan po, dito po yan sa gawaan.
Ano?
Huwag mo kayo samat, nakain na naman ako ay Kainan.
Umagain ka!
Yan, gaya po kalakas uminom ang aming tisoy. Yan. Tamis.
Ano pa rin eh?
Yan. Ang aming ex-kapitan na gwapo. <laughs> Todo po ang gayat, oh. Medyo may purla po yung itak. Halata po hindi nahasa.
Hindi ah. Mga kalapay.
<laughs> Ari po ang may pasinaya bukas, oh. Ari po ang may pakasal.
Punta po kayo lahat bukas.
Sa ulong tao po. Ayan. Ayan po, oh. Panghanda po bukas yan.
Sinabi ay kung gaano kakapal.
Ari po ang mga makikisig na magluluto.
Naka-vlog na po, oh.
Lalo po, shout out po kay Boss Kusaw. <laughs> Jumil.
Kay Idol Joms.
Oo. Yan po ang niluluto niya, oh. Saka po ay, ari po ang pinakami ng Pamilya Paraiso. Ari po ay mga utol, oh. Na iba. Na ibang kulay. <laughs> Ari po, oh, si Boss Harod.
Aba.
Aba.
Matibay, ano?
Yan. Naka-live ka dyan.
Aba.
<laughs>
Ang tindi niyan.
Ayan po ang alalay ng kukir, oh.
Alalay ng kuro ko.
Ayan po ang tagaluto. Si Boss. Si Boss Katot. Yan po, oh. Ang mga panghanda bukas sa ulong tao. Sila po ang may pasinaya. Kasalan.
Yo!
Ayan po, mga galing lang po yan sa pagkain, oh. Nadating.
Ha? Ito?
Si Playboy.
Saan galing yan? Ito? Ito. Kaya yan. Ba't meron pa dito? Meron pa rin eh.
Kumbidado daw po kayo bukas sa Ulong Tao, sa likod ng Imbil.
Ah, kay Ricky yan. Ricky! Ricky! Saan na rin laman na rin? Dito?
Kajurlan yan.
Pati ah. Ay, mahina. Nahirapan pala Kuya Emir ari. Oh.
Dito na lang po, shout out na lang mga idol.